Dok, bakit po ba tayo nagkakamuta? Saan ito galing? Anyare, Dok?
Ito po ay isang normal na pangyayari po sa ating mata. Ito po yung naipon at natuyong luha. Ang luha po ay normal na dumadaloy sa ating mata. Hindi kayo umiiyak, pero actually continuously, 24 hours, tayo po ay may luha sa ating mata. Ito po ay nagbibigay proteksyon. Kasi pag ito po ay nawala, matutuyo po ito, pwede po tayong mabulag. Ang luha po ay naglalaman ng isa pong lysozyme na tinatawag na protina na meron po natural antibacterial property. Pagka ang ating pong daluyan ng luha ay nabarahan o namaga dahil po sa iritasyon, allergies, viral infection, or bacterial infection, so yung mga luha po nandyan lang po sa labas. Nagluluha po tayo, we're tearing, excessive lacrimation. At kahit po umaga, hapon o tanghali, makita niyo po, nagmumuta pa rin tayo. Kasi nga po, hindi po nagsisirculate ng tama yung luha natin. So, kinakailangan po mawala yung bara, okay, mawala yung infeksyon, kinakailangan po ng expertise ng mga kaibigan natin, ng mga ophthalmologists, para bigyan tayo ng sapat na gamot. Pag sobra-sobra ang muta, kinakailangan pong imbestigahan. Tingnan kung barado ba ang lacrimal duct na daluyan ng ating mata or baka nga po may infeksyon, merong sore eyes or pink eyes, baka meron pong allergies. So kinakailangan po maging particular tayo sa mga hangin, sa chemicals na nilalagay po natin sa ating mata para po malaman natin kung bakit tayo nagmumuta.